Hindi po nagbabago ang, ang aking uh, suporta sa Pangulo at sa pangalawang Pangulo. Dahil bilang ako po ay uniteam. Opo. Uh, hindi po ako kailanman uh, nag-alis ng, uh, ng uh, suporta sa dalawa. Dahil uh, pinaninindigan ko po na kami po ay uniteam. Kaya po nung uh, naisipan po ito at ginawa po ng iglesia, ako po ay kaagad na sumama sa kanila. Hindi po ito makatutulong sa ating bayan sa ngayon. Napakaliwanag po ng sinabi niya na ito daw po ay isang bagyo lamang sa, sa teapot. Uh, ito po ay parang uh, maaantala lang po ang kaunlaran natin dito sa impeachment. At malinaw din po ang sinabi naman ng Ombudsman. Napakalinaw po ng sinabi ng Ombudsman na wala silang nakikitang mali sa ginawa ng pangalawang Pangulo. Ito po ay talagang malinaw na politika. At uh, yan naman po ay hindi kabigla-bigla dito po sa ating bayan, hindi na po tayo nag-mature pagdating sa politika. Kaya ito po sana, ito pong pagkakataon na ito na pinagbubuklod po tayo ng Iglesia ni Cristo, hindi naman po ito usapin ng religion. Ito po ay sama-sama tayo bilang mga Pilipino. Nandito po ako bilang isang Muslim. Ako po ay sumusuporta sa hakbangin na ito. Panahon na po para tigilan na po natin ang napakaagang politika. Kaya po twenty twenty-five pa lang nagkakaganito na tayo. Kaya sana po uh, itong hakbangin na ito, suportahan po natin.
Sir, yung pagdalo nyo dito, is that a giveaway na kayo po ay in defense of V P Sara?
Definitely. Opo, siguro naman po, napaka-plastic ko naman kung sasabihin ko po sa inyo, pag yan ay umakyat sa Senado, eh mag-iisip pa kayo kung ano iboboto ko. Definitely po ako, ako po ay pabor sa sinasabi ng ating Pangulo. Ako po ay pabor para kay sa ating pangalawang Pangulo.
So you will vote a no for impeachment?
Definitely. Ngayon pa lang po, alam nyo na po.